Nakapunta ka na ba sa lugar na ito o hindi pa? Ito ang tinatawag na kuweba.
Hello guys, papunta kami ng kuweba. Kasi guys, nandito yung mga kasama ko, tas nandun na sila, umuna na. Abangan nyo yung next video namin, guys.
Ngayon ang araw nakasama ko ang aking mga kaibigan dito at maliligo kami ngayon sa may kuweba. Ang kuweba ay likod ng isla na ito na tinatawag na Guin-Awayan. Kaya samahan niyo po kami at pupunta po tayo roon. Hello guys, nandito po kami ngayon sa Baybay at ito, paalis na, papunta po kami ngayon doon sa may kuweba. Kasama po natin ngayon itong mga kaibigan natin na ngayon ay maliligo din. Samahan niyo po kami. Titingnan po natin kung gaano iyon kaganda ang kuweba doon sa likod ng Guin-Awayan. So tara, let's coming. Sa umpisa nga ay nahirapan kaming paandarin ang bangka na ito pero maya-maya lang ay napatakbo na rin namin. Ganito kami kasaya rito kapag magkakasama ang magkakabarkada. Dahil nagmula kami sa baryo ng Guin-Awayan ay madadaanan naman natin ang Barangay Quebrada. Shoutout nga pala sa mga taga rito. Ngayon naman ay masasaksihan nyo kung gaano kaganda ang isla na ito. Ganito nga dito kaganda ang likod ng Guin-Awayan. Ito ang tinatawag na pangpang na nagsisilbing proteksyon sa likod ng ating isla. Maya-maya lang ay makikita nyo na ang ganda ng ating kuweba. Kung ano ang nakikita nyo ngayon, yan ang kuweba ng Guin-Awayan. Pag pumunta kayo rito, bubungad sa iyo ang napakalinaw na dagat na ito at napakagandang view rito na perfect naman para ikaw ay mag-picture taking dito. Punduhin ninyo. Nauna na rito ang ilan sa aming mga kasama na naghihintay sa amin. Pero medyo nakaka-disappoint lang guys dahil nang dumating kami dito,
Ito na agad ang bumungad sa amin.
Puros basura, guys.
Ito ngayon ang gagawin namin dito.
Simulan na ang paglilinis para sa ating isla.
Iba't ibang uri ng plastic ng soft drinks ang nakikita namin dito, kaya pinagtiyagaan naming linisin ito. Na halos buong paligid dito ay mga ganitong uri ng mga basura. Ito ay uri ng isang plastic ng mga soft drinks at nagkahalo-halo na pati Sundrox.
Ito ang mga plastic na naaanod mula sa dagat o di kaya'y galing ito sa mga naliligo rito. Pero hindi naging hadlang ito sa amin dahil naging masaya pa rin ang pagbabanding namin.
Bay. Bay, yapos kayo.
Kapag pumunta kayo dito, kahit anong pagkain ang pwede niyong dalhin.
Kining biko nga giputos.
Oy, oy, ang tubig.